Meron na ako ditong drink recipe na tsaka kong mabenta ngayong summer. Kaya tara, gumawa na tayo ng napakasarap na Cathedral Window Jelly Sago Drink in a can. Refreshing na drink ngayong summer. At kahit na nasa bahay ka lang, ay pwede mo tong pagkakitaan. Dito sa ating kumukulong tubig, maglagay tayo ng 1/3 cup ng small tapioca or sago. Lutuin lang natin ito over low medium heat hanggang maging clear na ang ating sago. At kapag clear na ito, i-drain lang natin at ilipat sa ating bowl. Maglalagay nga din tayo dito ng food color. Red naman pala ang linagay natin dito. Aside muna natin yan at dito sa ating pot, maglagay tayo ng Megalicious Mr. Gulaman Clear and Flavored Jelly Powder, 1/3 cup ng asukal at 1 liter ng water. Haluin lang natin ito at lutuin over low medium heat hanggang kumulo na ang ating jelly. Bali, hahatiin lang pala natin ito into 3. Dahil nga kaunti lang ang gagawin natin ay isang jelly lang ang ginawa ko at naglagay na lang ako dito ng tatlong food coloring. Meron tayong green, red, at yellow. Pero kung maramihan naman ang gagawin natin, pwede kang gumamit ng isang pack ng jelly powder. At kapag nga nag-set na rin ang ating jelly, i-slice naman natin ito into cubes. At para naman pala sa complete list ng mga ingredients na ginamit natin dito, ilalagay ko na lang sa comment section. After natin ma-slice ang ating mga jelly, ngayon naman gagawa tayo ng milk mixture. Dito sa ating bowl, maglagay tayo ng 700 ml ng fresh milk o kaya naman evaporated milk, isang can din ng condensed milk at 250 ml ng all-purpose cream. Haluin lang natin ito ng maigi mga mare hanggang mag-combine na lahat ng cream na linagay natin. After natin mahalo ito ng mabuti, ngayon naman mag-a-assemble na tayo. Bali, gumamit pala ako dito ng 330 ml ng can bottle. Bili ko lang to sa Orange App at ilalagay ko yung link sa comment section. Ngayon naman, mag-layer tayo dito ng red, yellow at green na jelly. Pagkatapos, naglagay ako ng 1 tablespoon ng sago at ang ating rainbow jelly. At naglagay na din ako ng milk mixture. Meron din itong seal mga mare at didiinan na lang natin yan ng napakalakas para maseal. Yun naman mga mare, gawin lang natin yan sa lahat ng can na meron tayo. Bali, same procedure lang din mga mare ang gagawin natin. Bali, naglagay muna ako ng red, yellow at green na jelly at pagkatapos, maglagay na din tayo dito ng sago. After nga natin malagay ang sago, ngayon naman ay maglalagay tayo dito ng rainbow jelly. Bali, nabili ko rin pala to sa Orange App at ilalagay ko yung link sa comment section. Ngayon naman, maglalagay na tayo ng milk mixture. O diba, pwede mo nga itong pagkakitaan kahit nasa bahay ka lang at saka kung mabenta. And pwede din tayong gumawa dito ng mga fruit drink gaya ng mango, dragon fruit o kaya naman avocado drink. O diba mga mare, napaka-colorful at magugustuhan ng mga bata o kaya naman ng mga customer nyo. At kahit nga nasa bahay lang tayo ay pwede natin tong pagkakitaan. Ang maganda nga sa ating bottle ay dahil leak-proof na din ito. Bali mga mare, i-chill muna natin ito bago natin iserve. At kung gusto nyo na mas maraming magawa ay doblehin lamang ang ingredients. At after nga natin ma-refrigerate ito ay ready to serve ng ating Cathedral Window Jelly Drink. Kaya naman kung gusto mo pa ng ganito mga dessert recipe at pangnegosyo idea, follow for more.